So mga mami, agay, uwi na po tayo. Galing po tayo dyan sa, ano, nagbayad po tayo ng ating mga bills. Tayo. Bayad po tayo ng kuryente natin. So, dadaan tayo ngayon sa ano, sa palengke. Bibili po tayo ng ating pangangailangan sa bahay, mga ulam. Ay, ice cream. Anong flavor ng ice cream? Yan na lang.
Yes, ma'am.
Ay. Ano ba? Ganun o ganun? Ganun. Anong flavor nito? Ube with cheese. Puro ube with cheese. Ito. Vanilla flavor. Ice cream. Ay. Maliit lang to. Wala bang malaki nito?
Ayun lang po yung ice cream, ma'am.
Kalahating galon to. Wala na to, maliit. Magkano ganito? Medyo malaki-laki sana. Kulang yan sa amin. Yung ba, ganun din yan?
Sige po, ako na po Oo, parehas lang yan sila, ma'am. Kailangan lang po yan.
Maliit. Bumili tayo ng donuts. Yan. Tayo ng bili tayo ng tinapay.
Bili tayo ng tinapay. Okay. Be, pabili ako buns. Six, tatlo, be. Bili tayo dito ng tinapay. Yan. At yung ating, so, ito na po, nakabili na po tayo ng tinapay at saka ice cream. Saka itong donut ng, ay, bibili tayo ng ano. Uwi na po tayo. So, maraming salamat po, mga kaibigan, mga mamis. Bye-bye po. Bye-bye.